Noong nagpasya si Pangulong Vladimir Putin ng Russia na salakayin ang Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, naputol ang ugnayan ng bansa sa malaking bahagi ng mundo. Agad kinondena ng mga bansa sa kanluran at iba pa ang kilos ng Kremlin, nagpatupad ng parusa sa mga bangko, negosyo, individual na Ruso, at pinutol ang ugnayan sa Moscow. Ayaw nilang makisali sa anumang paraan o aspeto ng pananakop. Dahil dito, nabawasan ang mga posibleng kaalyado at kasosyo sa kalakalan ni Russia at Putin. At patuloy pa itong lumiit habang nagpapatuloy ang digmaan. Napagtanto na nauubusan na ng opsyon ang Russia, ang India at China, ang dalawang pinakamalalaking bansa na patuloy na bumibili ng mga yaman mula sa Russia kahit na nagpapatuloy ang digmaan, ay nagsimula ng samantalahin ang kahinaan ng Kremlin. Unti-unti pinapahina ng mga bansang Asyano na ito ang Russia. At wala ni isang magagawa si Putin para pigilan sila. Simulan natin sa China, ang pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo at pangunahing mamimili ng karbon at krudong langis ng Russia sa panahon ng digmaan. Sa ngayon, malaki ang itinaas ng kalakalan ng dalawang bansa mula dalawang libo at dalawampu't dalawa. Medyo neutral ang posisyon ng China sa politika kaugnay ng digmaan. At tumanggi si Xi Jinping na tahasang kondenahin si Putin sa pananakop. Sa kabuuan, hindi naman nagbigay ng armas o nagpadala ng tropa ang China sa Russia para sa pananakop. Malaki ang ambag ng Beijing sa pondo ng digmaan laban sa Ukraine. Dahil dito, mas umasa ang Russia sa kalakalan, kasunduan, yaman at puhunan mula China. Kung wala ang mga ito, posibleng bumagsak ang ekonomiya ng Kremlin at hindi na matuloy ang digmaan. Mapipilitan si Putin na itaas ang puting bandila o umupo sa negotiating table para pag-usapan ang mga kondisyon ng isang kasunduang pangkapayapaan. Maging isang opisyal ng gobyerno ng Russia ay umamin pa nga nito sa isang pahayag na ibinigay sa Reuters mas maaga ngayong taon. Kung wala sila China, hindi kami nakagawa ng missile o drone. At matagal nang bumagsak ang ekonomiya. Kung gusto nila, tapos na ang digmaan noon pa. Alam ito ng China. Nauunawaan nito kung gaano kalakas at kaimpluwensya ang papel nito sa digmaan. At sinasamantala nila ito ng husto. Ayon sa Institute for New Economies ng Bangko ng Finland, nagtaas na ng presyo ang mga exporter ng China sa dual-use na produktong iniluluwas sa Russia. Ang dual-use goods ay tumutukoy sa mga produkto, software, at teknolohiyang maaaring gamitin sa sibilyan at militar na layunin, tulad ng mga drone, halimbawa, na maaaring gamitin ng mga sibilyan para sa libangan, o kaya naman ay lagyan ng pampasabog at gamitin sa isang labanan. Kasama sa dual-use category ang encryption software, navigation systems, at ilang chemical. Madalas magpadala ang China ng maraming ganitong produkto sa Russia. Ayon sa Carnegie Politika dalawang libo at dalawampu't apat, nag-e-export ang China ng mahigit tatlong daang milyon na high-priority dual-use na produkto sa Russia. Bagamat mas mababa ito sa dolyar.
Anim na raang milyon noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, malaki pa rin ang bilang na ito. Ang China, ang pangunahing tagapagtustos ng ganitong produkto sa Russia mula simula ng labanan hanggang ngayon. Pagdating sa mga particular na produkto, ayon sa ulat, marami sa dual-use na produktong iniaangkat ng Russia mula China ay may teknolohiyang bahagi na kailangan sa paggawa ng sandata tulad ng misil, drone, at tangke. Kasama rito ang makinang panggawa, microelectronics, kagamitan sa telekomunikasyon, radar sensors, at optical drives. Walang sapat na infrastruktura o kakayahan ang Russia para gumawa ng ganitong mga bagay sa sarili nito. Kaya kailangan nitong mag-angkat mula sa ibang bansa at kakaunti na lang ang mga bansa na may kakayahan at kagustuhang makipagkasundo sa kalakalan sa Moscow sa panahon ngayon. Ayon sa ulat, noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, Turkey, Malaysia, Armenia, at China lang ang nagbigay ng higit isa porsyento ng pangunahing import ng Russia. Dahil dito, napakalakas ng posisyon ng China. Hindi lang ito isa sa iilang bansa sa mundo na kayang mag-mass produce ng mga produktong kailangan ng Russia, kundi isa rin ito sa iilang bansa na handa pa ring makipagtrabaho sa Moscow. Ayon sa Bangko ng Finland, makatuwiran para sa mga supplier mula China na itaas ang presyo nila. Lumabas sa pag-aaral na tumaas ng walumpu't pito porsyento mula dalawang libo at dalawampu't isa hanggang dalawang libo at dalawampu't apat ang binabayarang presyo ng Russia sa dual-use na produkto. Sa paghahambing, ang presyo ng katulad na produkto sa ibang bansa, maliban sa Russia, ay tumaas lang ng siyam porsyento. Kaya ang Russia ay kailangang magbayad ng mas mataas, mas malaki, para sa mga produktong kailangan nito kumpara sa lahat ng ibang bansa sa mundo. Tulad ng binanggit ng mga may akda ng pag-aaral, pinatutunayan nito na nagawa ng Russia na makahanap ng mga paraan para malampasan ang epekto ng mga parusang ipinataw ng kanluran at tumingin sa mga bansang Asyano upang iangkat ang mga produktong kailangan nito. Ngunit kinailangan nitong magbayad ng mas mahal para makuha ang mga ito. Sa masusing pagsusuri ng datos, natuklasan ng mga may akda na kinailangang bawasan ng Russia ang ilang binibili nitong produkto. Halimbawa, ang presyo ng ball bearings ay tumaas ng pitumpu't anim porsyento sa dolyar mula dalawang libo at dalawampu't isa hanggang dalawang libo at dalawampu't apat, habang ang dami ng export mula China papuntang Russia ay bumaba ng labintatlong porsyento sa parehong panahon, na nagpapakita kung paano literal na naalis ang Russia sa merkado ng mga produktong ito dahil sa presyo. Karamihan dito ay epekto ng sanksyon ng kanluran. Kung wala ang mga sanksyon na iyon, mas marami sanang pagpipilian ang Russia pagdating sa mga posibleng katuwang sa kalakalan. Pwede nitong piliin kung kaninong bansa magbenta. Pero hindi ganito kalaya ang ibang bansa. May mga takot at pangamba tungkol sa pagsisimula ng kalakalan sa Moscow na magbubukas ng daan para sa Kremlin na bilhin ang lahat ng dual-use goods at iba pang mga yaman na kailangan nito para ipagpatuloy ang digmaan o kaya'y palalain pa ang agresyon nito laban sa Ukraine. Kung walang parusa, mas madali para sa Russia mag-angkat ng teknolohiya at yaman para gumawa ng sariling dual-use na produkto. Hindi na nito kailangang lumapit sa China dahil kaya nitong palakasin ang sariling industriya at gawin ang mahahalagang produkto sa bansa. Dahil sa mga parusa, kontrolado ng Beijing ang sitwasyon at napipilitang magbayad ang Moscow kahit gaano kamahal. Ayon sa Financial Times, napag-alaman ng pag-aaral na tumataas ang epekto ng mga parusa sa presyo. Dahil sa mas mahigpit na parusa, nakakasingil ng mas mataas na premium ang mga exporter sa kliyenteng Ruso. Magandang balita ito para sa Ukraine, para sa maraming bansa sa kanluran na nagpatupad ng sunod-sunod na mga parusa laban sa Russia at ngayon, sa wakas, ay nagsisimula ng makita ang mga resulta. Dahil sa mahusay na paghahanda ng Kremlin bago ang digmaan, hindi agad naapektuhan ang ekonomiya ng Russia ng unang mga parusa. Ngayon, nagsisimula ng masaktan ng parusa ang Russia sa bago at hindi inaasahang paraan, taliwas sa inaasahan ng maraming eksperto. Isang mataas na opisyal mula sa kanluran na sangkot sa mga parusa ang nagsabi sa mga mamamahayag na ang pagsuporta ng mga kumpanyang Tsino sa industrial militar ng Russia ay naging mabuti para sa kanluran. Dagdag pa niya, kung itataas mo ang presyo ng isang produkto ng walumpu porsyento, maaari mong bawasan ng kalahati ang dami ng kanilang mabibili. Napakahalaga niyan dahil kung patuloy na mahihirapan ang Russia na makabili ng mga kinakailangang resources sa sapat na dami, mas lalo at lalo pang mahihirapan ang Russia na ipagpatuloy ang digmaang ito dahil napakamahal ng digmaang ito. Hindi lang sa pera, kundi pati na rin sa mga resources. Nakaranas ang Russia ng nakakagulat na mga pagkalugi. Ayon sa pinakabagong datos mula sa Oryx Open Source Intelligence Analysis Group na nagtala ng mahigit apat na libo at dalawang daang tangke, higit sa walo libo limang daan at pitumpung armored at infantry fighting vehicles, halos pitong daang armored personnel carriers, apat na raan at labing isang infantry mobility vehicles, higit sa tatlong daang command posts at communication stations, maraming artillery systems, rocket launchers, surface-to-air missile systems, at iba pang kagamitan ang nawasak at nasira. Ang mga kagamitang iyon ay nangangailangan ng napakalaking halaga ng pera at mga yaman para ayusin o palitan. At habang nagawa ng Rusya na pataasin ang kanilang kakayahan sa paggawa sa loob ng bansa sa ilang larangan, nakakagawa sila ng maraming artillery nang hindi umaasa sa mga panlabas na kaalyado. Halimbawa, kulang pa rin ito sa teknolohiya para makagawa ng dual-use na produktong espesyalidad ng China, gaya ng microelectronic at optical na kagamitan. Ang kakayahan ng Russia sa paggawa ng chip ay literal na ilang dekada ang atras kumpara sa China. Kaya hindi na nakakapagtaka ang pagdepende ng Moscow sa Beijing para sa high priority na produkto, gaya ng computer chips, semiconductors, at sensors, tumaas mula tatlumpu't dalawang porsyento noong dalawang libo at dalawampu't isa hanggang walumpu't siyam na porsyento noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Pero kahit na mas umaasa na ang Russia sa China ngayon kumpara sa kahit anong punto sa kasaysayan nito, marami pa rin sa Russia ang hindi itinuturing ang Beijing bilang tunay na kaalyado. Sa katunayan, ayon sa isang source na malapit sa pamahalaan ng Russia na kamakailan lang ay nagsiwalat sa Reuters, hindi kumikilos ang China na parang isang kaalyado. Minsan binibigo at pinipigilan nila ang bayad. Minsan sinasamantala pa kami. Parang lantaran na ring pagnanakaw. Wala talagang alyansa doon. Ito ang kabayarang natatanggap mo kapag ina-alienate mo ang sarili mo mula sa malaking bahagi ng pandaigdigang komunidad, gaya ng natutunan nina Putin at mga kasamahan niya sa Kremlin. Hindi lang China ang nagpapataas ng presyo. Natuklasan din ito ng mga mananaliksik. Tumaas din ang presyo ng Turkey para sa mga importer mula Russia ng dalawampu't lima hanggang limampu't limang porsyento kumpara sa pag-export sa ibang bansa. Parang hindi pa sapat yon, ang susunod na pinakamalaking trade partner ng Russia, ang India, ay tila nag-aatubili na ring mamuhunan sa mga yaman ng Kremlin. Dahil dito, nagsimula na ang Russia na mag-alok ng kanilang krudong langis sa mga refinery ng India sa pinakamababang presyo kamakailan, ayon sa ulat ng Bloomberg. Ayon sa ulat, ang Urals crude oil ng Russia ay ibinebenta sa India na may hanggang dolyar pito diskwento bawat bariles. Ayon sa mga hindi pinangalanang source na pamilyar sa sitwasyon, ang presyong ito na pinakamababa sa loob ng hindi bababa sa dalawang taon ay para sa mga padala na ikakarga sa Disyembre at darating sa Enero. Ipinapakita nitong gustong hikayatin ng Russian exporter ang India na mag-order agad para makalikom ng pondo bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't lima. Tulad ng pagtaas ng presyo sa China, ang biglang malaking diskwento sa mga importer ng India ay dahil lang sa isang simpleng dahilan, mga parusa. Ginawang pangunahing prioridad ng mga bansa sa kanluran ang industriya ng langis ng Russia mula pa noong mga unang yugto ng digmaan. Ang langis ang nagbibigay buhay sa ekonomiya ng Russia at bumubuo ng halos tatlumpu porsyento ng kabuang federal na budget ng bansa. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, nagtakda ang G pito ng animnapung dolyar price cap sa langis ng Russia. Pero agad nakahanap ng paraan ng Kremlin para lusutan ang mga parusa. Bumuo ito ng tinatawag na shadow fleet ng mga oil tanker na nag-ooperate sa labas ng saklaw ng insurance at shipping services ng kanluran. Pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't apat Porsyento ng krudong langis ng Russia ay naipadala sa iba't ibang bansa gamit ang shadow vessel, kaya halos walang bisa ang price cap. Bilang tugon, naghahanap ang mga bansa ng NATO ng iba pang paraan para mas direktang pabagsakin ang industriya ng langis ng Russia. Noong Oktubre dalawampu't dalawa, mas pinag-igting pa ng United States ang aksyon at nagpatupad ng pinakamahigpit na parusa sa dalawang pinakamalaking tagagawa ng langis ng Russia, Rosneft at Lukoil. Mabilis at matindi ang epekto ng mga parusa dahil sa datos ng Finance Ministry ng Russia, dalawampu't pito porsyento ang ibinaba ng nakolektang buwis mula sa langis noong Oktubre kumpara sa nakaraang taon. Tuso ang hakbang ng Estados Unidos dahil pinarusahan hindi lang ang mga kumpanya, kundi pati na rin ang mga bansang bibili ng kanilang likas na yaman. Pagkatapos ng deadline noong Nobyembre dalawampu't isa, dahil dito, mabilis umatras ang mga Indianong tagapino sa kasunduan sa mga tagapagtustos sa Rusya sa takot na matanggal sila sa dollar-based financial system kapag nagpadala sila ng pera sa mga account ng Rosneft or Lukoil. Nag-aalala silang mawalan ng mahalagang mamumuhunan, kaya napilitan ang mga tagaluwas mula Rusya na gawin ang natitirang opsyon. Binabaan nila ang presyo at umaasa na makuha ulit ang mga mamimili mula India gamit ang murang langis. Ang ilan sa kanila ay tumugon nga ng positibo sa mga bagong pinakamababang presyo na ito. Pero may kapalit ito. Handa lang makipagtransaksyon ang mga Indian refiners sa mga Russian seller na hindi nasasailalim sa parusa, hindi sa Lukoil o Rosneft. Problema, halos walumpu porsyento ng langis sa New Delhi ay mula sa Lukoil, Rosneft at kanilang subsidiary. Sa ngayon, maliit na bahagi na lang ng langis ang natitira na handang bilhin ng India. Ipinapakita nito ang bisa ng mga parusa ng Amerika dahil kahit ang mga bansa na may malalakas na ekonomiya at makapangyarihang posisyon sa pandaigdigang entablado tulad ng India ay malinaw na nag-aalala sa mga panganib ng mas malalim na ugnayan nila sa Russia. Kinumpirma ng opisyal ng United States Treasury noong Nobyembre dalawampu sa Reuters na parehong maingat sa panganib ang mga bangko at negosyo ng China at India. Alam nila ang halaga ng ugnayan sa kanluran at kumikilos para sumunod. Iniulat ng Office of Foreign Assets Control ng Treasury noong Nobyembre labing pito na pinapatunayan ng market data na ang mga parusa noong Oktubre ay nagpapababa ng kita ng Russia sa pamamagitan ng pagbaba ng presyo ng langis at kakayahan nilang pondohan ang digmaan laban sa Ukraine. Ayon sa tagapagsalita, ginugutom ng mga parusa ang makinarya ng digmaan ni Putin. Handa ang departamento na gumawa ng dagdag na aksyon kung kailangan para wakasan ang pagpatay sa Ukraine na sinuportahan ng estadistika. Bumagsak ng dalawampu't isa porsyento ang presyo ng Urals crude mula Oktubre nang i-anunsyo ang mga parusa. Ang Urals na ibinaba sa Novorossiysk port ng Russia ay naibenta lang sa apatnapu't lima tuldok tatlumpu't tatlong dolyar kada bariles.
Noong Nobyembre labindalawa, pinakamababa mula Marso dalawang libo't dalawampu't tatlo. Bago ipataw ang mga parusa, mas mababa lang sa dolyar. Tatlo kada bariles ang diskwento ng Urals crude sa mga tagapino ng India. Umabot na sa dolyar. Pito ang bagong diskwento. Kaya higit doble na ito kumpara noong nakaraang buwan. Samantala, milyon-milyong bariles ng langis mula Russia ang naipit matapos lumampas ang deadline ng pagsunod noong Nobyembre dalawampu't isa ayon sa bagong pagsusuri sa merkado. Nasa apatnapu't walong milyong bariles ng krudo mula Rosneft at Lukoil ang na-stranded sa dagat dahil walang malaking bansang gustong bumili. Pareho ring bumagsak ang halaga ng dalawang kumpanya, kung saan ang shares ng Lukoil ay bumaba mula anim na libong rubles pitong libo anim na raan apatnapu't tatlong dolyar bago ianunsyo ang mga parusa, hanggang sa maging limang libo apat na raan tatlumpu't apat rubles na lang. Ilang araw lang ang lumipas, bumagsak pa ito ng mahigit siyam porsyento. Bumagsak din ng husto ang shares ng Rosneft mula apat na raan at dalawang rubles hanggang tatlong daan at pitumpu't apat rubles. Sa parehong panahon, ibinenta ng Lukoil ang karamihan sa internasyonal na ari-arian nito sa isang Swiss na negosyante matapos patawan ng parusa ng Amerika. Isinuko niya ang kontrol sa karamihan ng kanyang operasyon at ari-arian sa labas ng Russia, kabilang ang mga refinery sa Bulgaria at Romania, langis at gas facilities sa Iraq at United Arab Emirates, at mga gasolinahan sa United States at Europa. Tinatayang labindalawang bilyon ang halaga ng mga ari-arian na iyon, pero malaki ang epekto ng langis sa kasunduang ito. Ayon kay Sergey Kaufman, isang analyst sa brokerage firm na F I N A na nakabase sa Moscow, imposibleng maibenta ang ganoon kalawak na hanay ng mga ari-arian nang walang diskwento. Kahit may kasunduan na, tinataya naming twenty to thirty porsyento ang diskwento. Sa kabuuan, pinakamalaki at mabisa ang bagong parusa ng Amerika. At makikita ang epekto nito sa mga susunod na araw at linggo. Samantala, kahit pinakamalalaking kostumer ng langis ng Rusya ang China at India, posible ring magbawas sila ng pamumuhunan para iwasan ang mga parusa. At hindi lang Amerika ang tumitira ng matindi sa industriya ng langis ng Kremlin. Noong Hulyo, naglabas ang European Union ng ikalabing walo parusa laban sa Rusya na karamihan ay nakatuon sa sektor ng enerhiya. Halimbawa, ibinaba sa apat na libo pitong daan at animnapu ang price cap sa langis ng Rusya noong Setyembre tatlo. Nagpakilala rin ang European Union ng bagong mekanismo para baguhin ang price cap ng langis kada anim na buwan. Tinitiyak nitong laging mas mababa ng hindi bababa sa labinlimang porsyento ang presyo kumpara sa kasalukuyang Russian crude oil sa merkado. Simula Enero dalawampu't isa, dalawang Libo at dalawampu't anim palalawakin ng European Union ang pagbabawal sa pag-aangkat ng Russian crude, langis, at produktong petrolyo. Ipinagbabawal ng Union ang direktang o di-direktang pagbili, pag-aangkat, or paglilipat ng produktong petrolyo sa European Union mula sa non-European Union countries na gumagamit ng Russian crude oil. Hindi lang Russian crude oil ang hinaharang ng European Union, kundi pati mga produktong pinino tulad ng diesel, jet fuel, at kerosene na gawa sa labas ng Russia. Pero gamit ang yamang galing Russia, dapat makatulong ito maisara ang matagal ng likod-pintong paraan na ginagamit ng Russia para iwasan ang parusa, habang patuloy na pinapahirap at pinapamahal ang buhay ng pangunahing kumpanya ng langis. Hanggang dalawang libo at dalawampu't anim at lampas, lumalawak at dumarami ang epekto ng mga parusa. At habang humihina at naghihirap ang ekonomiya ng langis ng Russia, ganon din ang kanilang makinarya ng digmaan. Kaya lalong nagmumukhang madilim ang kinabukasan ni Putin. Malalaman mo pa kung paano sinamantala ng kaalyado ng Kremlin ang relasyon nila sa Russia. Sa video na ito, tinitingnan kung paano nagbebenta ang North Korea ng walang kwenta at bulok na bala sa mga tropang Ruso at kinukuha ang kita para sa sarili nila. Kung gusto mo ng mas malalim na paliwanag sa bagong parusa ng United States at epekto nito sa digmaan, panoorin ang video na ito. At kung ayaw mong mahuli sa mga pinakabagong balita at mas malalim na pagsusuri tungkol sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine at iba pang malalaking labanan sa buong mundo, siguraduhin mag-subscribe ka sa aming channel ngayon. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.